Hello everyone! Kauwi ko lang po galing ng trabaho at ang nag-alaga po kanina kay Yayam is yung tatay niya lang. Dahil nga po umuwi po si nanay sa kanila dahil nagkaroon po ng personal problem kaya pinayagan na rin po namin. And kahit na po, dapat po kasi kanina ipaalis na po yung tatay niya para sa work din po. Kaya lang, mas pinriority namin si nanay kasi po minsan lang rin po siyang nakakaalis ng bahay. Kaya sabi namin eh, mas importante yata yung aasikasuhin niya guys kasi nga yung sa apo niya parang umaalis ng bahay na hindi nagpapaalam kaya kailangan ayusin niya kasi nga po hindi umuwi. Pagka napapagalitan, ganun po talaga yung mga bata ngayon, napaka-sensitive, lalo pa pagka mga tito-tita lang yung mga nag-aalaga guys, ganun po talaga. Kailangan po si nanay po talaga yung makikipag-usap, mag-aasikaso para kahit papaano. Kasi po sa kanya lang sumusunod yung kanyang apo, kaya kailangan siya rin mismo yung magkakausap. Pero guys, yun nga, dumating po kanina sila nanay dito guys, sabi niya, pagdating niya kahapon, sobrang init nga nun, nung umalis siya, sabi niya, pagdating daw po sa bahay nila kahapon, eh, parang hinanap niya pa talaga yung apo niya kasi nga po, yung apo niya, yung anak niya po eh, nahirapan din po sa paghahanap. Kaya yun, inuwi niya na nga po kay mabuti na nga lang sa kakahanap nila eh, doon po sa police daw po sa may checkpoint nakita yung bata. So buti naman at hindi naman ano napunta sa ibang lugar ba guys, kasi may mga ganyan talaga na sumasama sa mga barkada tapos halos ayaw na umuwi. Buti yung bata pala eh, ano pa lang siya guys, 11 years old pa lang. So pwede pa ano kumbaga talagang sumusunod pa yan. Wala pa siyang ano lakas na magtigas-tigasan ng ulo guys. Yan ang mga nakakatakot sa mga kabataan ngayon guys kasi nga minsan yung mga sinusunod nila yung mga barkada, tropa-tropa, ganun. Pero dapat habang bata pa po eh talagang napuputol natin yung katigasan ng kanilang mga ulo. Kaya ganun. Kasi kadalasan kasi nga guys, pagka ganun, eh, dapat po talaga habang lumalaki yung mga anak natin, eh merong guidance ng magulang. Although, ganun nga po yung nangyari kila nanay, wala naman po dapat nasisihin. Kasi nga po, hiwalay, kumbaga broken po yung family ng mga bata. Kaya si nanay po yung nag-asikaso. At yun, si nanay rin po kasi eh, nagwo-work, kaya hindi niya rin talaga ma-focus. Kaya inaasa niya doon sa mga anak niya guys. Pero nandito na sila, buti naman. Eh, umalis po ako kanina ng kalsada guys. Lumabas po ako para may binili lang po ako saglit. Kasi nga guys, sabi ko kanina, aantayin ko sana si nanay na umuwi. Eh, medyo hapon na nga, magpa 5 o'clock na. Eh, sabi ko magbabayad pa ako ng water district, ng tubig. So, lumabas na ako guys, at pagdating ko nga, nandiyan na si nanay, kasama niya yung apo niya. Hindi sila makapasok kasi nga, hindi sila marinig ng mga tao doon sa loob. Kaya, pagdating ko, saka pa sila nakapasok dito sa loob ng bahay. Guys, kauwi lang ni nanay, galing siya sa bahay nila kasi nga, sinundo niya yung apo niya doon sa kanila. Hindi nga kasi umuwi raw ng bahay. Kaya, ayun, kararating lang ni nanay, umalis siya kahapon. At ito na sila guys. Yan, kararating lang nila galing ng Inagawan.
Yan siya po yung apo ni nanay. Si nanay po, siya yung nag-aalaga kay Yayam. Nay, anong pangalan ng apo mo?
Burjok.
Borjok? Ilang taon na siya?
Ay, 11.
11? Hindi siya nag-aaral?
Nag-aral sa first week pa sang May, ano siya ng exam. Ay, pa uwi siya siya.
Ah. Ah.
Ibigay siya sa papa niya.
Bakit bibigay sa papa? Saan?
Hindi, yun ang sabi ng barangay.
Saan ang papa niya?
Yun, sabi niya. Ay, pabakasyon siya doon. Kasi kung dito na siya, nagkakaistorbo siya sa trabaho ko.
Ah. Bakit nakaka-istorbo?
Kasi, eh, sama ko siya, sama.
Siyempre dito. Oo, ha?
Kaya man yung anak ko.
Bakit?
Kung nandito siya.
Ay, ayaw niya na doon sa anak mo?
Hindi, oo, ayaw niya.
Bakit? Takot siya?
Takot.
Oh? Bakit ka natatakot, Borjok? Ha?
Tapos, ba?
Ha? Pinapalo ka? Bakit? Baka may ginagawa kang masama. Wala rin. Ah.
Nangasoy, gabi na nag-uwi.
Ay, nagbabarkad. Baka may girlfriend ka na. Wala pa rin? Ah, wala pa rin.
Hindi ako.
Bakit ka pinapagalitan ng tita mo?
Kasi, gabi eh.
Ha? Ay, so dito ka na lang. Anong gusto mo? Doon ka sa papa mo or dito ka kay Lula titira? Kay Lula lang? Ayaw mo doon sa papa mo? Bakit? Saan ang mama mo? Ah, sa Negros din. So dito ka na lang kay Lula.
Hindi yung magkaya.
May kapatid ka? May kapatid. Sino nagpalaki sa kanya?
Yung sa papa niya. Ako nga, maliit pa yun siya.
Ikaw lang.
Buhay pa yung isang taon.
Panganay yan siya, na panganay.
Bunso.
Bunso. Ay, ikaw, ano man.
O, maliit pa lang siya, wala pa siya isang taon dito na sa akin.
Ano, Borjok? Borjok. Mag-aaral ka pa. Gusto mo pa mag-aral? Ha? Anong gusto mo paglaki mo?
Ano daw gusto mo? Sige, anong gusto mo, Jok? Yung magpulis ka ma? Kuya ba, wala kang pira, papulis ka pa.
Ah, magpulis daw siya. Hindi ah. Dapat mag-aral lang ng mabuti. Umalay mo, mag-scholar siya.
Sabi ko,
Basta mag-aral lang ng mabuti.
oh, gusto niya daw magpulis.
Makakatapos yan. Tiis-tiis lang. Huwag mo namang chicks-chicks. Huwag mo na.
Oh, ang bayi naman, gusto naman mag-teacher. Ang siya, magpulis.
Yung isa mong apo. Dalawa pala yan.
Oo, bayi lang. Hindi ko kung buhay pa ako, oh, sige.
Ah, babae, lalaki.
Pero kung wala na ako,
Oo. Magkapatid ba yan sila? Hindi, magpinsan.
okay.
Ah. So, actually guys, dalawa po kasi yan yung anak ni nanay na pinag-aaral. Since birth, eh, si nanay na yung nagpalaki sa mga bata. Kasi nga, yung mga magulang ng mga bata, eh, meron na rin kanya-kanyang mga pamilya. So, dahil syempre, apo niya yon, kadugo niya yon, siya yung nagpalaki sa mga bata. Hanggang ngayon is sa kanya. Kaya yung mga bata talagang mas gusto na makasama si Lola. So, since wala namang ibang mapagkukunan si Lola ng kanyang ipapakain sa mga apo niya, kailangan niya magtrabaho para may pang tustos, may pang-aral yung mga apo niya. Pero guys, kasi si nanay, meron din siyang mga anak na nandyan lang, kapitbahay lang nila sa bandang sur. So, iniiwan niya doon pagka every time na may ganito. Kasi si nanay yung trabaho niya, eh, nagpapakasambahay, nagpapakatulong. Kasi kung hindi niya gagawin ngayon guys, wala siyang pang-support, di ba? So, ang ginagawa ni nanay, every week, sweldo niya, ipinapadala niya. Kaya, ganyan, ito yung apo niya, nandito. Kasi guys, nagka-problema, gawa ng natatakot daw siya sa tita niya baka paluin. Kasi nga, nag-ano siya guys, na umalis ng bahay, hindi nagpaalam. So nakita ni nanay, inuwi si nanay doon kahapon sa kanila para sunduin, hanapin yung bata. Tapos nga guys, nakita ni nanay doon sa pulis daw, sa bahay ng pulis.
Ulit. Oo, sa checkpoint yan.
Ah, sa may checkpoint daw guys, kaya sinundo ni nanay doon. So buti na lang, mabait yung anak niya, ay yung apo niya.
At ayun, hindi rin daw umaalis. Kaya yung pulis din daw yung nagpapakain sa kanya. Yun nga lang, hindi na nakakapag-aral ng ilang araw, di ba, Nay? Kasi nga po, hindi makabihis. Wala bang dalang mga damit?
Meron sila no?
Ha? Yun lang ang dala.
Meron.
Ay.
Nilaba ko pa nga yung mga uniform niya eh.
Oo. Kaya, guys, sabi ni nanay, pansamantala dahil nga gano'n, natatakot siya sa tita na umuwi, kaya umuwi siya doon sa kanila para sunduin yung bata. Tapos, pansamantala, habang bakasyon, habang, syempre, weekend, or wala pa raw klase, guys, at saka holiday naman, dito muna para ma-observe ni nanay, tsaka makausap niya rin yung bata.
Wala pa man sila klase.
Syempre, gano'n lang naman. Dahil nga bata, hindi mo kailangan saktan, kausapin lang natin. So, ito na. Oh, so, nandito ka na kay Lula. Anong feeling mo, be? Masaya ka na? Ha? Masaya ka na?
Ayan eh.
Oh, pakabait ka dito, ha? Ha? Laro kayo ni Yayam, ha? Borjok? Ano apelyido mo, Borjok? Borjok talaga, Nay?
Christian yan siya.
Oh, Christian pala eh. Sige.
Mateo apelyido niya.
Marunong ka na magbasa? Oh.
Oo.
Sige, laro lang kayo ni Yayam, ha? Huwag maglabas-labas ng bahay, ha? Ha? Okay, sige. Sige, laro kayo ni Yayam, ha? Lungkot ka? Ano raw, Nay?
Hindi daw siya marunong sa English.
Ay, hindi siya marunong sa English. Pagdating nga guys, eh, pinagligo na siya kaagad ni nanay dahil nga pawis na pawis yung bata. Ang sipag ni Kuya. Kuya Borjok. Natulong siya sa lola niya sa work. Here I am, how do you do?
Masipag talaga yung maglako, no?
Lako nang?
Ang kami, maglako ako, siya na rin maglako.
Ah, naglalako to siya ng kakanin. Sipag naman. Pero dapat mag-aral ka pa rin.
Wala na ka.
Pag walang klase, natulong siya maglako ng kakanin. Ngayon naman, natulong naman siya kay Lula sa work ni Lula. Very good si Kuya. Buti na nga lang guys, dumating to si nanay, may katuwang ako sa pagluluto. Pero sabi ko kay nanay, eh, ako na muna ang magpiprepare ng mga sangkap para mamaya eh, siya na ang magbabantay guys. Yan, niready ko na yan. Ako na nag-slice. Alam niyo kanina, lumabas po ako para bilhin lang ito guys, yung mga sangkap dito sa lulutuin nating ulam ngayong gabi. Kasi nga guys, naisip ko meron pa palang chicken na naiwan dito kagabi. Yung sa niluto namin na chicken curry guys. Buti na lang. Sa panahon talaga ngayon, eh, kailangan na natin magtipid-tipid guys. Yung niluluto ko po kasi eh, sakto lang para hindi kami napapanisan. Ay, alam nyo naman kasi guys, pag yung bata, pagka kumakain, eh, palaging may sabaw para guys, ganahan din po siya. At saka minsan po kasi pagka once na pinaulaman mo siya ng dalawang beses mo na pinaulam sa kanya, parang halos ayaw niya na rin guys. Kaya sabi ko kay nanay, alam ko na yung technique. Pagka ganyan pala, eh, dapat paunti-unti lang yung ating mga niluluto para hindi siya paulit-ulit guys. Tsaka alam niyo yung bata kasi ayaw niya na rin halos ng mga yung may mga maraming sarsaga. Dahil nga siguro guys sa mga piniprepare namin sa kanya, yung sa mga inuulam na rin namin araw-araw dahil nga hindi naman po kami bongga kung magluto. Simple lang po kami kasi yun lang po yung inaabot ng aming budget guys. Kaya ayun, kung ano yung kinakain namin, yun na rin yung nakakasanayan ng bata ni Yayam guys. At buti na rin yun kahit ganun, eh masanay siya ng mga pagkain mahihirap. <laughs> Dahil hindi po kami rich.
Mas gusto ko po sanang ilagay dito sa tinolang manok yung papaya. Mas masarap kasi yun guys at saka malasa. Yun nga lang, nakita ko dito kasi dati guys marami po kaming mga tanim dito sa paligid. At itong kasama namin, alam nyo na masipag maglinis ng bakuran, eh, pati yung mga tanim kong mga pwede pang gulayin, pangkukunan namin ng mga gulay, pinagtatanggal niya guys. Kaya naiinis talaga ako dahil nanghinayang ako sa mga puno ng malunggay, sa mga puno ng papaya na pinagtatanggal dahil nga daw po doon dumadapo yung mga lamok, kung ano-ano. Ay talaga naman na sobrahan. Sinisilip ko nga rin po yung mga papayang tanim ni Ate Susan dito sa kapitbahay guys. Sabi ko eh, parang nawala na rin dahil nga siguro sa sobrang init. Hindi na kinaya guys, dry na, kaya halos wala na ngang bunga. Kaya ayun guys, kanina lumabas na ako talaga sa labas para lang may mailuto kami dahil nga maghahapon na. Bumalik nga rin po pala ako kanina dun sa water district kasi nga guys, pagbayad ko kanina, kulang pala yung pera ko. Kaya sabi ng teller doon, ma'am, pakibalik <laughs> before ng 5 o'clock. Kaya talagang pinilit ko na bumalik kasi nga po eh, kailangan talaga na makuha ko rin yung resibo na iniwan ko doon guys dahil gagamitin ko rin. At mahirap na nga rin po pagka naputulan, alam nyo naman, tubig is life din yan sa atin guys. Hindi tayo makakilos pagka walang tubig. Kaya kailangan i-updated rin tayo sa pagbabayad. Minsan nga po ay talagang nakakapagod rin dahil sa sobrang dami ng ating mga bayarin, sa sobrang taas ng ating mga bilihin. Minsan hindi na natin alam kung saan natin kukunin yung ating mga pinanggagastos guys. Dahil nga wala rin po tayong extra income. Dapat po talaga pagka ganito eh, hindi lang aasa tayo sa sweldo guys. Dahil minsan tayo mga Pinoy eh, kahit na may trabaho tayo eh, halos kulang pa rin yung ating sinusweldo. Kagaya rin po namin, syempre nagwo-work. Pero eh, hindi rin natin maiwasan na mag-loan kasi nga guys, minsan eh, mayroon tayong biglaang gastusin na kailangan bayaran. Kaya minsan nakakapag-loan din po talaga tayo. Ganun po talaga ang buhay natin. Meron tayong kanya-kanyang problema na dapat lutasin. Hindi talaga mawawala sa atin. Pero lahat naman yan eh, nalalampasan natin. Basta sabayan lang natin ng dasal at syempre gawa na rin guys. Akala nga po pala ng papa ni Yayam, eh, wala kaming lulutuin na ipapaulam sa bata. Kaya habang nagluluto kami ni nanay dito guys, inilabas niya yung mga prito. Sabi niya kay nanay, ikuha na lang daw ng mga talbos ng mga alukbat para igigisa po sana, magkaroon ng sabaw at pang-ulam ng bulinggit namin. Kasi nga po guys, hindi niya nakita na namalengke ako at syempre si nanay kauuwi lang din at ang dala ni nanay mga damit nila ng apo niya at hindi naman din talaga mamamalengke dahil nga po walang pera si nanay. Kaya ako guys, pagka nagkakapera ako, mas gugustuhin ko talaga minsan na mamili ako kahit na paunti-unti para just in case na tatamarin kang lumabas or late ka nang gumising, eh, andyan lang. Mayroon kang mahuhugot sa ref or mayroon kang lulutuin guys. Kasi minsan guys, may pagkakataon din talaga na halos wala kang pera, wala kang mahugot na pamalengke. Kaya dapat po eh, kahit papaano eh, nakakaipon po ako. Yun po talaga yung gusto ko sana. <laughs> Ayan guys, kagagaling ko lang po ng office kaninang tanghali at pag-uwi ko nga po, gutom na gutom na ako guys. Pero nung nakita ko ito si Yayam, eh, hindi pa pala sila natutulog. Hindi pa natutulog ang aming bulinggit guys. Kaya kahit na gutom na gutom na ako guys, inuna ko pa pala itong little boy namin na patulugin. Dahil nung nakita niya ako, hinila niya na rin ako dito sa loob ng kwarto. Dahil nga talagang inaantok na siya guys. Ang ginawa ko, ipinatay ko na kaagad ang TV at yan, nag-focus na ako sa kanya. Bumili lang nga po pala ako ng ulam namin kanina, tanghali. Kaya ayun, nakatulog kaming dalawa at pagising namin guys, saka pa lang kami nag-prepare ng aming makakain. Siguro mga bandang 2 o'clock or 3 o'clock na yan siya guys gumising. Napasarap at napahaba po talaga yung tulog naming dalawang mag-ina guys. Kaya ay saka pa lang kami kakain dahil nga siguro sa taas ng araw, sobrang init talaga guys. Hindi ko alam bakit ganun. Buti na nga lang po talaga ito si Yayam kahit na sobrang init. Basta kaharap niya lang ang TV guys at busog siya. Walang problema sa kanya. <laughs> Talagang maglalaro at maglalaro lang yan siya guys. Nandiyan ka lang sa tabi niya. Gusto niya ganun. Yung hihilain ka lang niya, upo ka lang dyan sa gilid ng kama, panunuorin mo siya. At siya panay ang takbo-takbo. Tingnan niyo nga guys. Talagang ang bata talaga pagka kumakain, kailangan naka-focus ka sa pagpapakain sa kanya guys. Ikaw na lang ang mag-a-adjust para lang mabusog siya. Tingnan niyo nga ang pinagagawa niya guys. Nanonood siya habang nanonood, kumakain. At habang kumakain, may pa-dance-dance pa. At ang pinakapaborito na niya talagang panoorin niya dyan guys, yung merong Papa Finger, <laughs> Papa, mga ganun, Mama Finger, yung Finger Family. Yun yung lagi niyang pinapanood guys. Kaya minsan, kahit na dito siya sa baba, naglalakad-lakad kami at walang palabas or walang TV, na gumaganon siya ng kamay niya, parang nag-action-action siya ng kamay niya guys. Kasi nga, halos memorize niya na yung kanyang pinapanood na yun. Kaya sabi nga ng tatay niya, eh parang yun na lang lagi, sa ulong sa ulo niya na yung Finger Family na yun. Kaya ayan, binaba na ng tatay niya guys para maiba naman ang mundo niya kasi halos ayaw nang lumabas doon sa kwarto guys. At yan, nag-swimming sila dahil nga wala siyang swimming pool. So dyan na lang muna sila guys mag-swimming sa planggana kasi nga eh sobrang init po talaga at nang mabawasan naman yung init ng kanyang katawan guys at medyo hapon na nga rin po. At habang naliligo nga po si Yayam dyan guys sa palanggana eh sinamahan na rin ng tatay niya. At yun na nga rin guys yung kagandahan pagka dito talaga yung tatay niya, talagang pinagbibigyan niya or pinagtutuunan niya ng time na makabanding yung kanyang bulinggit dahil nga matagal pa mauli bago siya makabalik dito at makapagbanding silang mag-ama. So paano ba yan guys? Hanggang dyan lang po muna ang aking video. Sana po ay nag-enjoy kayo. Hanggang sa muli. Bye bye po. God bless.